So yun mga master, na namomroblema ba kayo doon sa ano, sa mga pangit na bunga? Sa bunga ng ampalaya na kadalasan kasi kapag ka matanda na, pumapangit na talaga yung bunga. Masishare ko lang kapag ka tumatanda na at pangit na yung bunga. Ah, ito yung ginagawa ko sa akin para hindi sayang yung bunga. Ito mga master, pakita ko sa inyo. So yung mga bunga na yan na pangit na, hindi na mabenta yan. Gagawin ko dyan, ay marami po. Ang ginagawa ko kapag kaganyan, hindi ko na pinipitas. Uh, hayaan ko lang yan siya dyan. Paanoin ko na lang, papagulangin ko na lang. Para ano, uh, may pakinabang. Kaysa naman pitasin natin to na bata pa tapos itatapon lang. Sayang. Papagulangin ko yan dyan siya. Ang gagawin ko, gagawin ko na lang siyang binhi. Ayan, kagaya nito. Ayan. Ang lalaki ng bunga, diba? So ngayon sa pagbinhi nito, ayan, hayaan nyo lang siya dyan na naka, ano, hayaan nyo lang siya dyan na nakabitin. Tapos darating ang araw na maninilaw yan, maninilaw. Ito kagaya nito. Yan, maninilaw. Ibig sabihin nito, hinog na to. Uh, pwede nang kunin yung mga buto nito. Kunin na natin. Mga ano te, hindi ko lang to napansin. Kadalasan mga master, kahit na hindi nyo na antayin na magganito, uh, pwede nyo na yan siyang pitasin. Ito, ituro ko sa inyo kung paano mag ano, magtingin ng bunga na gulang na, yung pwede nang binhiin. So ganito lang mag ano niyan mga master, ganito lang mag check niyan. So ito mga master, uh, hindi pa siya ganun ka ano, hindi pa siya talaga dilaw, medyo green pa. Pero ang buto nito, hinog na to, pwede na tong ibinhi. Ako pala tandaan ko pag nagche-check ako nung bunga na pwede na ibinhi, pinipisil ko lang yung dito banda sa may puwitan ng bunga. Ayan. Pagka pisil ko na ganito na, yung malambot na yung sa may puwit na to, ibig sabihin nito, hinog na yung buto, yung ano nito, yung mga buto nito gulang na, pwede na siyang ibinhi. O, check natin itong isa nito.
Kaya pinipitas ko ng mas maaga. Hindi ako nag, hindi ko naantay na padilawin talaga. Kasi may mga iba pa to, may mga kasabay pa to na bunga. Uh, may mga maliliit pa to na kasabay. So ngayon, para hindi maabala yung paglaki ng mga kasabayan nito, hindi ko na inaantay na dumilaw ng husto yung ito yung bunga na gusto kong ibinhi. Bata pa, pinipitas ko na siya. Uh, I mean green pa, pinipitas ko na siya. Yung pinitas natin na ano, na bunga. So ayan, nakikita nyo. Pula na yung pinakabalot ng buto. So ito yung mga ganito, one hundred percent tutubo na to. Ang kailangan lang natin gawin dito, ito, tanggalin natin yung pinakabuto dito sa, ito yung pula na nakabalot. Yan yung buto. Para ano na, mas mabilis siyang matuyo. Yan yung mga buto. Yung ganitong klase ng buto mga master, ayan na yung puti na yan. Uh, kapag ka may nakita kayong ganyan na mga buto, huwag niyong kukunin. Tapon nyo na lang to yung ganito. Hindi tutubo to. Ito yung mga klase ng buto na kipis kapag natuyo. Walang ano to, walang laman sa loob. Kunin ko lang to mga buto. Ito yung klase ng buto na kailangan natin. Yung ganito. Ito, magandang klase talaga to na buto. Yan. Itong isa na to, ito. Nakikita nyo tong isang buto na to. Medyo puti. Yan ah. Ito fifty fifty na tutubo to. Kapag ka binilad natin to, tapos natuyo na, uh, para ma-check natin kung talagang maganda yung buto, pwede nating ano to, uh, pisilin. Pagka pumutok na tong pinaka-shell niya at nakita natin yung buto dun sa loob na masyadong manipis, walang pag-asang tutubo to. Pero ito, ito one hundred percent tutubo to yung mga ganitong klaseng buto mga master.
Ito yung ngayon, yung mga buto na to. Itong kinukuha ko ngayon sa bunga. Ito na yung ano, ito na yung tinatawag na second generation na buto ng ampalaya. Kahit na ano namang ano, kahit anong gulay, basta galing na doon sa bunga yung kinuha natin na buto. Second generation na yan siya. Or yung ibang tawag nila yung F two. So ito F two na to. Ito mga master, ano to? Uh, hindi ibig sabihin na second generation na siya, pangit na yung resulta na magiging bunga nito. Kasi ako ilang beses na ako nag-try nito. Okay pa naman yung ano, okay naman yung bunga ng second generation. Kasi nga nung araw, nung estudyante pa ako, nag-aaral ako nun. Wala naman talaga akong puhunan para makabili ng ano, ng buto. Ang ginagawa ko, bumibili lang ako ng ano, yung isang lata. Noon ang pag bumili ka kasi sa poultry supply, maliban sa lata na malaki, yung per grams na yung uh, laman, may nabibili rin na lata, kagaya nung lata ng sardinas, ang laki. So ang laman nun na buto ng ampalaya, twenty-four pieces lang. Noon yun, noon ganun ang ano, ganun ang ano ng East West. So yun nga, dahil wala naman akong malaking puhunan para makabili ako ng ng binhi. Ang ginagawa ko kapag ka gusto ko magtanim sa tag-ulan, December pa lang or January, bumibili na ako ng ano, ng dalawang lata lang. Kadalasan dalawang lata lang ang binibili ko na binhi ng ampalaya. Tapos itatanim ko na yun siya ng December or January. Pagka namunga, yun na yung ibibinhi ko lahat yung bunga nun. Kung talagang marami yung bunga, yun inano ko, binibenta ko din yung iba. So yun yung diskarte ko noon para makapagtanim ako ng maraming ampalaya. Kadalasan talaga second generation na yung ginagamit ko. So maganda, maganda naman yung resulta nun mga master. Kaya ano, um, huwag kayo mag-alinlangan na magbinhi kung halimbawa kapos kayo sa puhunan. Tapos uh, gusto nyo magtanim talaga ng marami. Kasi kung sa binhi pa lang bibilhin nyo na kaagad lahat, malaki talaga ang puhunan sa binhi pa lang. Tapos kung magkataon pa na hindi mapaganda yung tanim or tamaan ng mga uh, kalamidad, tamaan ng bagyo, sayang yung ano, sayang yung puhunan. So ito, no, pinaka the best na masasuggest ko kapag ka maka gusto nyo magtipid, gusto nyo Magtanim ng marami na walang masyadong gastos. Ito, mag, mag ano kayo, magbinhi. So yan, yung ngayon ginagawa ko. Ito nga, dahil marami ng pangit sa bunga ng ampalaya ko yan, bibinhiin ko na yan. So ito mga master, ito na yung binhi natin. Isabay ko na to doon sa ano, doon sa binibilad ko ngayon. Ito kung marami akong makuha na binhi, ipamimigay ko to. Uh, inaantay ko lang na ano, inaantay ko lang na makaipon ako ng marami. Tapos papamigay natin to doon sa mga uh, kapwa natin farmers na uh, walang kakayanang bumili nung ano, nung buto. So ito, abangan nyo lang mga master kapag ka naipon ko to. Mag ano naman ako, mag-update naman ako para mabigyan ko kayo. So ngayon mayroon na ako doon sa bahay na naipon na binhi. So maliban doon, ito, mayroon din ako ditong pinapatuyo. Ayan, kapag ka ayan, nahimay na natin doon sa bunga yung buto, i kailangan lang natin ibilad ng dalawang araw. So pagka nabilad natin ng dalawang araw, goods na yan. Ilagay lang natin sa yung ano, secure na lalagyan. Ito kagaya nito, ito mga bote ng ano, bote ng mga plastic na bote. May takip. Ilagay lang natin diyan kapag nabilad na natin ng dalawang araw. Tapos eh tabi lang natin kung saan po pwedeng ilagay. Kahit isang taon to mga master na nakatago, hindi to basta-basta nasisira. Tutubo at tutubo yan. Ano ko na to, uh, tested ko na to noon pa. Ito yung ginagawa ko noon. So ayan, dahil sa ampalaya na yan, nakapag ano ako, nakapag-aral ako. So yun lang yung naging ano ko noon nung nag-aaral ako. Yan lang yung kinunan ko ng uh, pangbayad ko sa school, yung kinikita ko dyan sa ampalaya. Dagdag income na rin to mga master. Ah, sulit to kung sa income lang pag-uusapan. Yun lang, uh, yun lang yung masasuggest ko kapag ganitong pangit na yung ampalaya. Huwag nyong ano, huwag nyong pipitasin or huwag nyong itatapon. Pwede yan, iwan nyo lang tapos ibinhi nyo. Ipunin. Pwede naman yan ibenta. Marami ako nakikitang naghahanap ng ano, ng buto ng ampalaya sa online. So yun, kung ano, pwedeng pagkakitaan din yan yung buto. So thank you mga master, thank you sa suporta ninyo.